Ano yun?
Inom ako ng gamot.
Oh.
Pwede ba inumin yan?
Oo, gripo yan, tanga. Ano yung bitbit mo?
Ito, ano, baka ano mo pa na. Balik-tabi mo muna to.
Gulo ng buhay mo, bakla ka.
Baka kasi may nangyari. Hindi ko ako sabi dapat ginadali, mamadali ako dyan. Ang pagbalik ko doon, nangyari.
Hindi, yung mga gamit mo, ipapalagay mo na rito.
Wala akong tubig dyan.
Gabi ko ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag umiiwas ka na bibigo, tutok na lumaban ka. Kung kailangan mo'y tibay ng loob, kung mayroong pagsilungan. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo, hindi laging bigatin kasama.
Akit ka rito. Akit ka ba sa taas?
Basta't makita ika'y
Kumain ka na ba, te?
Ha?
Kumain ka na ba?
Hindi pa.
Di ka pa kumakain?
Hindi pa ako muna sa lumi, ano nga. Ako na angel.
Huwag ka naman kasi lutang ka na naman, bakla ka ng taon.
Tingnan mo.
Ano nangyari doon? Ba't pinalayas ka?
Ako ko kayo.
Hayop ka talaga.
Ay mo inumin ng gamot.
Hindi mo kasi itigil yung pagsusurong mo eh. Surong bangge, surong bangge.
You brought me to fire, I need you like water, like bread, like rain. I need you like mercy from heaven's gate. There's a freedom in your arms that carries me through. I need you.
May pasok ka.
No, I need you. I don't need a lot of things. I can get by with nothing. You're my only reason. You're my only truth. I need you.
Malamig yan, gaga. Hayop ka, inom ka ng inom ng gamot, tapos bisyo ka rin ng bisyo. Wala rin nangyayari dyan.
Tapos tapos ko na, panibago na yun.
Kapal ng mukha mo.
Panibago na yan.
Kahit sabihin mo panibago pa yan, kung yung bunganga mo na naman tigil sa kakalaklak, wala rin nangyayari dyan.